Patuloy ang agos ng tubig, ano? Yan. Yan lang ang Maybunga yan hanggang doon. Doon sa banda roon, Maybunga yan. At doon naman, S-Bank yun. Wala namang mga bahay dyan eh. Dito lang. Dati mayroon dyan pero tinanggal na. At ito ay diyan ay makikita ninyo na patuloy ang ating pagmumonitor dito sa bagyo, no? Galing ng Tumana po yan, ha? Kaya lahat ng dito dadaan, ang galing po yan ng Marikina, no? Ay mataas na rin eh. Mataas na rin. Oh, mataas na, oh. Dahil yun, mataas na yun eh. Mataas na yun. Inabot na yung unang pang-ilang baitang eh, no? Inabot na rin yung unang baitang, ano? Kaya tayo ay nagmo-monitor, no? Doon sa banda roon, sa hangganan na, mataas na ang tubig, no? Sumampa na rin sa mga hagdan eh. Kaya